Maayong gabi sa inyong tanan, mga mista. Mga mista, maayong gabi sa inyong tanan. Kumusta na mo? Kini laging sa kawad-on sa ato bang kuan. Pero mapasalamat lang gapon ko nga nakasuporta lang gapon mo, mga mista. Ug sa uban pa dili mista. Palihog lang ko intawon na ano, ipanood ninyo ang akong kuan. Mangutana lang ko sa inyo, mga mista. At sa lahat na hindi pa maging mista, kanang nakapanood na ba mo sa tutorial nga kanang dili gamitan og hapin? Kan dili gamitan hapin ba? Leather boots o paunan, kalang. Bidbid lang og kanang tape. Siyempre, pag magbidbid, tape-tapean man nimo. Why leather boots, why sapin, why kalang. Lawom na siya nga partida. Lawom kay na siya nga partida. Kuha na siya nga partida, kanang di basta-basta nga partida na siya, mga mista. Og sa tanan pa na ano, nako gi ano na dito usa ka adlaw. Kaso lang wa madayon kay di man mosukol. Ang partida ba? Ngo nga para makasukol lang ka, di ko mogamit og hapin, di ko mogamit og leather boots, di ko mogamit og kalang, bidbid lang. Og kanang tape, siyempre pagkahuman nimo og plastar, lagyan nag tape. Di mosukol kay kilala niya daw ako. Kilala daw niya ako. Sabi nung iba, labanan mo na. Sukla na nimo. Kay lisod kay na. Siyempre, pag ibutang sa munintiil, pag kini, tinidor niya, pag wala man na siya. Ang uban jud pangakhap, sukol ang siya di man. Siyempre, dako ko kuha.
Ako guys, yung ginan nga pag musukol ka, tinunga ang imuhang gamay nga puhunan mo dako og daog. Lamot samot na gid na musukol. May na siya tutorial eh. Di na basta-basta ano. Muna yung mga last trip nga mga kwan. Ang lisod jud kanang tuo nga ibabaw. Ibabaw sa tuo ba? Lisod kay na. Di musukol lang gapon. Pero wa ko maingon ibabaw sa tuo kay lisod kay ito. Musukol siya. Ang gamay niyang puhunan mudaog mo tagdako. Kung makadaog lagi. Siyempre, kung makasabot sa imo, di jud to musukol. <laughs> Kadok damang bagal oh. Kaya aga eh. <clears throat> Ya, mas kuha ko tanan nga kuan. Mangaya kag bisag unsa nga partida na sa kuha. Bisag pag unsa ang partida ha. Bisag unsa. Basta dako ang ako ang kuan. Dako ako ah. Di na mo atras. Pangayo nag unsa partida kay pagbigyan tayo ka. Ayaw na nang kuan ka nang ayon nga wa nay ano. Nag-ingat mo ko pagsalita kay tinuod lang kung nga aprobahan lang na nagata tay kita. Wa man, di man maaprobahan. Kay mapansin ninyo kanang nag ano ko ba? Nag-amping ko pagsulti. Nag-amping ko sulti. Kay di man ano, di aprobado ba?
Pero pasalamat lang gapon ko. Bisag gamay na nanonood, pero mga mista, bilang mista, manood lang gapon sila. Suporta pa rin. Mag-tutorial kay ko ana. Mag-tutorial ko. Bisag dili aprobahan, basta katong una na katong akong gi-upload nung nakaraang buwan, naa sa 12 mil nga nanood. Sa kabuan naa sa 12 mil ang nanood eh. Wa pa dili aprobado, wa gani advertise, walay advertise. Saya nga ay. Siyempre kato naan man to kita to. Nya kay wa man. Kining akong i-tutorial karon sunod, dawat na nako ni nga bisag way dili aprobahan. Mailhan mo gud nimo og aproda kanang dili aprobahan kay ang iyang kuan niya inani ang kolor oh. Mo ning kolor. Og kuan aprobahan inaning kolor sa akong likod to. Ato mo to. Mo tong kulaya to. Pero may man ma-upload gani ko kan bisag maglikay ko pagsulti. Ambot ka kini karon magsulti ko, ambot ka wa man koy tutorial. Ako lang ipasabot sa inyo mag-tutorial. Ambot ka aprobado ba ni. Daghang salamat sa inyo mga mista ha. Og magiging mista. Panoorin taon ninyo akong mga tutorial ya. Bilang suporta lang ba. Daghang salamat, daghang salamat ha. Like, share, and subscribe. Maraming salamat.